Sadya ko talaga ito nilidiligan talaga. Yan oh. Ay, medyo gumanda na talaga siya. Gumanda na talaga yung halaman. Tingnan mo. Oh. Sa sobrang init kasi ba naman. Buti naman, minsan umulan. Um, minsan pag umuulan naman, grabe. Ang lakas! Halos bumaha na. Pero ang bilis naman matuyo sa sobrang init. Grabe naman, no. Pag makaulan naman, ang tindi, ang lupit. Oh, tingnan mo. Oh, babalik na yung pagka ano niya, yung pagka ano niya, pakatuyo niya, di ba? Ayan, oh. Hanggang doon sa dulo, pinakadulo niya. Oh. Ayan, oh. Lagi lang talaga siyang babasain talaga. Grabe ang init, oh. Sobrang init, lalo sa hapon. Alas tres, grabe napakainit. Kaya ngayon, anuhin mo ng tubig. Lalo na to, yung ito, oh, yung uh, ang tawag nito ay santan. Ito naman yung pabilog na to. Kaya nakakaliw talaga. Count me in and sharing talaga sa mga halaman ninyo dyan. Diligan na ninyo mga halaman dyan, mga halaman niyo. Tingnan mo, grabing tuyo na yun sa dulo na yun, oh. Tuyong tuyo na, oh. Ayun. Patas yung aloe vera, aloe, aloe vera. Ayun, oh. Ayun, oh. Maganda siguro ilipat tong aloe vera na to sa iba. Yung parang hala, ano na siguro to kasi to eh. Hindi na maano yung lupa niya. Oo, yung lupa. Matigas siguro yung lupa, parang bato. Kaya hindi siya makahinga, no? Ayan. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yan, yan. Pero pag pumupunta ako, pag pumupunta ako, nagdadala ko ng map para pag labas ko, paglabas ko, maano yung ano, yung putik ba, ma, hindi bumakat. Ayan, oh. Grabe, no, yung ano, init na yan, sobra. Yan kasi, ah, katulad na may kalat na yun, oh. Galing sa, ano yun, sa kabilang building. Na tumatawid ba? Tumatawid. Grabe. Ano na siya, oh, ano na sila, parang, uh, anong ano yung ano nila. Oh, sa sobrang init na. Oh, ganda to, oh. Ganda. Nagkakaroon na siya ng bulaklak. Mabilis dumami kaya to. Oh. Sabi nila, ba ano daw, masobra ng dilig, hindi naman. Mamaya, ah, wala na yan. Hmm.
Diba? Maganda na. Tapos wala naman dili, ano rin to, yung malinis to, yan o. Malinis. Yan. Linis dapat to, walang, walang lupa. Linis para hindi ka madulas. Ayan, tanggalin, tanggalin mga ano na yun, ha. Mga laging mawalisan lang. Alagaan ko talaga itong maigi. Ito, lagi lang itong ano yun, yung ano, ito. Kasi may mga hayop dito na tumitira eh. Mga puti-puti ba dito, yun oh. Yan. Tumitira. Okay guys, uh, count me in. Follow to follow tayo. Para i-share na naman ang ating uh, mga ginagawa. Para sa mga may halaman dyan, gumanda ang halaman natin, na alagaan natin. Okay. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless sa inyo. At kailangan natin magpakabait tayo. Sige po, bye-bye.